What's up mga brothers, for another vlog naman tayo mga brothers. Dito mga brothers, tinuruan ako ng kasama kong mga brothers kung paano manghuli ng pusit mga brothers. Ito na yung aking huli mga brothers, tatlong pirasong pusit mga brothers. Mga malalaking piraso mga brothers, kasi yung maliliit kasi mga brothers, pag hindi ka sanay mga brothers, yung maliliit mga brothers, hindi mo talaga maramdaman yung mga maliliit. Kaya yung aking nakuha mga malalaki kasi yun lang ang aking naramdaman mga kabrothers. Medyo mahirap talaga mga brothers pag baguhan ka. Yan mga brothers, siya po yung nagturo sa akin mga brothers kung paano manghuli ng pusit mga brothers. At saka nagpasalamat din ako sa kanya kasi tinuruan ako niyang mamumusit mga brothers. Siya pa yung, siya yung tsaka siya po yung bago namin kasama mga brothers. Ang hina kasi ngayong pakuha ng mga isda mga brothers, kaya ito yung aming huli mga brothers. Oh. Apat na pirasong malalaki mga brothers, dalawang piraso na biyanak, yung lapis mga brothers. Oh. Pero yung dalawang biyanak mga brothers, dalawang kilo yan.